One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yun. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. My gosh, naloka ako. Sobrang pagoda ang Lola Sam ninyo. Sobrang kararating ko lang talaga galing doon sa event namin sa school. Hay nako, nakakaloka. But, nairaos ko naman siya ng bongga-bongga. So, eto nga, syempre, chichika tayo ngayon dahil ang daming eksena, ang daming ganap na nababasa ko tungkol nga sa performance ni Chelsea Manalo dito sa Miss Universe Preliminary Competition. Actually, hati eh. Yung iba, sinasabi nila okay lang. Yung iba, sinasabi nila ligwak. So, ano bang ine-expect ko? Syempre, yung iba, magugustuhan. Yung iba, ayaw. <laughs> Di ba? Ganun naman eh. Kasi syempre, ang hinahanap natin performance, yung palong-palo, yung talagang e-eksena siya ng bonggang-bongga. Pero hindi kasi yon ang ipinakita nila Chelsea Manalo dito. Anyway, so punta muna tayo doon sa swimsuit, evening gown, at saka dito sa ano, national costume. Actually, sa, marami akong narinig na lahat daw doon ng category na yun ay magkakaroon daw ng scoring. So, yun yung balitang nakarating sa akin. May scoring daw yung NatCos, may scoring daw ang swimsuit and evening gown. Pero titignan lang nila kung paano mag-execute yung kandidata and then mabilisan lang ang bawat eksena. Actually, binigyan lang sila ng tig iilang minuto. Ah, parang one minute sa swimsuit, one minute sa uh, national costume, and thirty seconds lang doon sa ano naman, sa evening gown. And then sabay-sabay sila, di ba? Tatlo-tatlo. So medyo nakakaloka yung performance ng kandidata natin kasi hindi mo malaman kung pasok ba siya o hindi. Pwedeng ma-El Tocuyo, pwedeng pasok sa top thirty ba. Ako, kung ako tatanungin ninyo, performance niya sa NatCos, kung may scoring yon, hahatak yun ng bonggang-bongga. Kasi parang feeling ko, pagdating dito sa simula ng laban sa NatCos, nag-perform siya ng bonggang-bongga. At nakita naman natin na talagang ginalingan naman niya doon. Ako, impressive sa akin yung kanyang NatCos, yung style ng NatCos niya at yung execute niya.
Pagdating dito sa swimsuit, medyo nagkaroon ako ng a little bit disappointed kasi nag-expect ako na talagang papalo siya ng todo. Pero nabitin ako sa eksena. Ayun yung totoo. Maganda ang pasarela pero nakakabitin kasi hindi mo alam kung saan yung direksyon. Papalo ba siya? Magpo-post ba siya? Kaya kanina, para maintindihan ko yung ganap niya, naghanap ako ng ibang video or ibang clip na another side para mas makita ko yung kabuuan ng eksena niya. Kasi kung doon lang tayo magbe-base sa napanood natin, sa totoo lang, ang unang expression mo, kulang sa energy. Pangalawa, ang lamya ng performance. Pero kapag may nakita kang ibang video at pinanood mo siya ng maigi, doon mo masasabi, ay okay naman pala siya. So, nakita ko din doon na yung lakad niya na talagang umeksena ng bonggang-bongga, hinahataw niya yung paa niya, hinahampas niya, pero limit lang. Hindi katulad nung sa Miss Universe Philippines na talagang pag tinignan mo, bongga. Pagdating naman dito sa evening gown, actually maganda yung gown. Hindi naman ako nagsasabi na parang, ay hindi bagay sa kanya. Siguro nag-expect lang ako ng ibang eksena. Yung nakita ko, yung unang-una yung gown, ang expression ko, ang bongga. Kasi parang nadala niya ng maigi yung gown eh. Tapos, ah, lalo na yung nagpaikot-ikot siya na, alam mo yon, yung parang naging balon talaga yung gown, yung buka ng gown, ang gandang tignan. In fairness. Pero hindi ko lang alam kung nagawa niya ba to sa simula pa lang or nagawa niya ito patapos na or pa-exit na sila. Kasi hindi ko nakita pa yung video talaga ng kabuuan ng preliminary competition, guys. Aaminin ko sa inyo, until now, hindi ko pa siya napapanood. Kaya hindi ako makapagbigay ng comment doon sa ibang kandidata. As in, inuulit-ulit ko lang yung performance ni Chelsea Manalo para mas maintindihan ko. So, sa tatlong category, I think mas mahina yung laban niya sa swimsuit. Kasi, feeling ko yung ibang kandidata, nakikita ko yung clips, mas humataw sila. So, parang feeling ko doon. Kaya lang, hindi kasi ako yung judges eh. So, hindi ko masabi na palo ba to o hindi. Pero sa mata ko, yung unang expression ko, nalamyaan ako. Pero yung pangalawa, yung nakita ko na yung buong detalye, ah, okay naman. So, I hope na nakita ng judges yung buong details. Kasi sila yung nandoon, di ba? Kasi kung titignan mo yung ibang anggulo ng video, ay maganda naman pala yung ginawa niya. Hindi naman siya kulang sa energy, parang tama lang kasi yung performance niya ay hindi ataw. Kalmado lang ang eksena niya. Yun, ganon ang ginawa niya. Kinalmahan niya lang ng bonggang-bongga. Kasi Uh, maaaring gusto niya maiba yung galawan niya, gusto niya na mas kalmado, ayaw niya ng palong-palo, ayaw niya yung katulad ng ginagawa na dati. So gusto niya something new. And risky to kasi sa totoo lang, ang obserbasyon ko dito, hindi ko kasi alam kung anong type ng judges. Type ba ng judges na ganitong eksena lang o type ng judges yung bongga talagang pasarela, yung humahataw ka talaga. Kasi kung ako yung tatanungin mo, mas gusto ko yung humahataw ka talaga, yung nararamdaman ko yung velocity mo, nararamdaman ko yung energy mo, nararamdaman ko yung hataw mo. So, yon. Ako, di ba na mas malamya ka dito sa swimsuit, ah, sa evening gown, basta sa swimsuit, nabigay mo ng bonggang-bongga yung performance mo. Yun lang yung akin, o, di ba? So, nakita na natin. So, ako para sa akin, so-so. Sa category ng evening gown and swimsuit at saka natcos, I think ang mahina niyang part ay yung swimsuit competition. So, sa interview, hindi ko alam kung humataw siya ng bonggang-bongga doon. Hindi ko rin alam kung totoo yung mga link na leak na naglalabasan dyan regarding sa scoreboard ng kanilang ano, na nag-number two siya. So, ayoko mag-base doon sa mga nakikita ko kasi imposible naman na ilabas nila yon, di ba? Eh, private yun. So, ang akin, performance niya sa, sa evening gown, okay. Performance niya doon sa, sa natcos, talagang humataw siya doon, doon siya bawing-bawi. Pero doon sa swimsuit, I think doon siya medyo delikado. So ngayon, kung makakapasok siya sa top thirty, hopefully, yung performance niya ay overall makalusot sa top thirty. But natatakot lang ako kasi baka mamaya ina-arrange na nila kung sino yung ilalagay nila sa thirty, kung sino yung ililigwak nila, at mag-base sila dito sa performance ng mga girls. Kasi guys, ito kasing performance na to, ito yung walang daya. Yung tipong uh, first expression. Kasi syempre hahataw ka dyan eh, kasi ito yung unang labas ninyo, di ba? At kung nagustuhan siya ng judges, maaaring magtuloy-tuloy siya hanggang top twelve, top five. Pero kung yung performance niya ay hindi na-impress sa kanya yung judges, pero mataas ang score niya sa ibang category at nahatak yun ng bonggang-bongga, I think makakapasok pa rin siya sa top thirty. Pero possible pa din siya na maging delikado pagdating sa top thirty sa labanan sa swimsuit round. Kasi lahat yan magsuswimsuit. So, possible kung mahina talaga yung performance niya, ay pwede siyang maligwak ng bonggang-bongga. So, yon.
Kaya dapat mag-ingat siya. Aha, mag-ingat siya dyan. So I hope na ma-review niya yan at mapag-aralan nila kung ano yung mga dapat idagdag at hindi. Ang tanong, dapat nga ba magdagdag o dapat nga ba mag-stick lang doon sa performance na ganon? To be honest, ako, kung mga makakasama niya ay puro Latina, I think kailangan niyang mag-extra mile. So, dagdagan niya talaga yung performance niya. Kasi possible na pwedeng hindi gusto ng judges, nakalusot lang siya sa top thirty because yung ibang category ng score niya, tulad ng interview, katulad ng evening gown or ng natcos ay umangat. Pero kasi dito, wala ng natcos. Sobrang labanan lang ng swimsuit at saka susunod ay evening gown and Q and A. So, kung ilulusot siya sa top thirty, alam mo kasi risky din yung kung magpapalit ka ng performance kasi ang iniisip dyan ng, ng org at saka ng kandidata, ay naku, lumusot ka naman. So, ibig sabihin dapat ganun yung performance na gawin mo kasi yun na yung magiging mindset niya. Ay, okay naman pala yung ganitong performance eh. Kaya, carry na. Oho. Pero, wag kang ano yan kasi risky yan. Pwede kang malaglag talaga dyan. Lalo na kung hindi strong yung pasarela niya. Ako kasi, ang nakikita ko dito kay Chelsea Manalo, ah, parang nag-e-experiment sila ng galawan. Nag-e-experiment ng, parang nile-level up nila yung Philippines na ah, dahil powerhouse tayo, laging ganun yung nakikita, laban na laban, they are trying na kalmado walk. So ako, ang lakad niya dito is bitin walk. <laughs> Nabibitin kasi ako. Pero hindi ko alam kung yung kabuuan ng walk niya ay maipapakita niya yun ng bonggang-bongga sa prelim. I hope na mag-review sila para, alam mo yon, makita talaga yung galing nito. Makita niya kung saan siya may kulang, kung ano yung dapat niya idagdag. Kasi napaka-importante na ma-review nila yung performance nila. And for sure na review nila yan. So, yon. So, hindi ko alam. But for me, kailangan niya mag-level up pagdating sa top twelve. Mm-hmm. Kung sakaling makakalusot siya doon, ay nako, kailangan doon pa lang sa thirty level up na dapat. Hinataw niya na. So, yon. Anyway, good luck. O, di ba? Doon naman sa sinasabi nila, nako, nag-ala Olivia Culpo. Kung si Olivia Culpo nga, ay kalma-kalmado lang din yung galawan, pero nakapasok. To be honest, lahat naman ng halos na nagiging Miss Universe, uh, majority sa kanila, parang kalmadong-kalmado lang yung galawan. Katulad na lang halimbawa ng si Irish noong two thousand sixteen, hindi naman ganun kakabog, pero biglang umeksena ng bonggang-bongga at nanalo Miss Universe. Tapos ganun din, syempre, yung kay, ano, kanino ba to? Kay India, di ba? Hindi naman yung, yung kay India noon, sa, sa Harnash, hindi naman siya yung katulad talaga ng pasarela ni Paraguay na talagang emote kung emote at Todo-todo talaga yung ginagawa. At pwede din na masabi natin si Olivia Culpo, kalmado lang din yung galawan, pero nakarating naman at nakuha ang corona ng Miss Universe, di ba? Nakarating sa dulo. Tapos nakuha niya pa yung corona. So maraming mga queens na ganyan na hindi lang performance, pero kailangan kasi complete package ka eh. Kung si M J, ah, kung si ano to, si C J Opiaza, na alam mo yon na parang rumarampa pero may nami nang nabubuo sa sarili, eh okay yon. Kaso hindi, di ba? Kasi si C J, masasabi ko, ato talaga yung batikan, pero yung sa kanya hindi. So, ayun, good luck. Yung kay, uh, ginaya niya daw yung gown ni Olivia Culpo, ang sagot ko dyan, parang hindi naman. Kasi una, color blue yung kay Chelsea, tapos red naman yung, or pink naman itong kay ano, Olivia Culpo. Pagkatapos, iba yung atake ni Chelsea, iba yung atake ni Olivia. Kaya hindi ko masasabing the same sila. Pero naniniwala ako na meron pa silang pasabog pagdating sa Coronation Night. And ayan sana, makarating sana siya sa next cut at makadala niya yung sarili niya kahit top five man lang. So, malalaman natin yan sa labanan nila dito sa Miss Universe. For now, I think yung performance niya so-so, wala naman tayong dapat problemahin kasi parang feeling ko makakapasok naman sa top thirty. Pero nandoon ako sa part na sana ayusin niya lalo pagdating doon sa ano, sa coronation. Kasi alam niyo sa totoo lang, ang tingin ko sa kanya, masyado niyang nilaro yung entablado. At para siyang ano doon, naglalaro talaga. Pero tingnan natin hanggang sa dulo ng competition kung aabot nga ba siya o hindi, di ba? So ngayon, hinihintay natin kung ano ang magiging resulta at depende na yan sa kanya kung paano niya to ilalaban talaga ang Pilipinas ng bonggang-bongga. For sure, nasa top twelve, top thirty yan. Kaya lang, hindi ko lang ma-sure kung magpe-penetrate pa siya kasi yung ganyang eksenang ipinakita niya sa atin ngayon, sa totoo lang, aminin natin o hindi, maging real talk na tayo, ay nalamyaan ako doon sa performance. Pero, tulad din na sinabi ko, sana magkaroon sila ng konting level up para, alam mo yun, kung gusto nyong manalo, eh, gagawin nyo yun lahat. Diba? So, yun. Good luck kay Chelsea. Siyempre, suporta pa din tayo no matter what happened. Ako naman ay lagi akong nagtitiwala at naniniwala Um, for sure, i-reviewin niya yan at titignan niya kung ano ang mga dapat nila idagdag at hindi. Either makeup, kailangan plakado yung makeup para mas winner yung dating. And I hope na magpalit pa siya ng evening gown na mas bongga, mas kabog, at lumabas yung kaseksihan niya. Diba? So, yun. So, syempre guys, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal. Hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please comment below para. And yun guys, thank you so much. Always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you next time. Thank you guys.